Video ulam sa tanghalian ay kini natay kuan ito, karning yubabs. Ato nang kuan siya, tiil ni siya, tiil. Ato ning ilaga sabaw. Ito ning inyong abang lingkod ay mahilig man sa sabaw, mga ka-people, so sabawan natin siya. Again, nagready na ko diha kaldero kay doon na ako siya sa kuan isalang. Kahoy ra taron. Kahoy man gyud among gamit diri, so kahoy gyud ta magmilat-anay ta ani pila ka kuan oras. <laughs> Mao na. Natay akong ikuan na koy repolyo, sayote, sibuyas, itong kuan, itong aking kuan, atsal, napoy atsal dito na hinog yung kuan ko luya, harbisonon. Manguha ra ko dito sa akong tanom. So that's all for today's video. Aabangan nyo lang po ang aking naluto, nakuan, sinigang mamaya. Thank you for watching. Bye! Karon diay, gusto ko mag-experiment agoy. Ni aso-aso na siya. Ako diay sa siyang pakuluan bago ko ilunod ang karne. Mag-experiment ko ba kung unsay, kung dali ra ba siya malata pag ipagbukal-bukalon daan ng tubig. Hello, nayon ana akong tubig kay ako namang gilunod ang karne ganiha. Say ko mag-experiment ko be kung dali ra ba mo kung pabukal-bukalon ang tubig, pakuluin ng husto bago ko ano yung karne ilagay, kung madali ba siyang lumambot. So kasi kadalasan man gud ilagay na natin yung karne na ano kung kuan pakulo ay butang nato siya daan. Tapos ngayon ang experiment ko kung madali ba siyang lambot na pabukal-bukalon daan ang tubig. Nilagay ko na sa pinakuluan. Pinakuluan ko muna yan. Pinakulo ko muna. Na ano na yung pagkulo niya, pero mainit na mainit na yan. Try ko kasi kung madaling lumambot. Mao na niya itong kuan kanang nilaga pala, hindi siya. Hello ka people, mao na niya itong. Hello mga people. Mga people, mao na niya itong nilaga. Hindi siya sinigang kay wa man tay pampaasim. Nilaga ni siya. Na siya ay sayote, saging, repolyo. Yan ang nilagay ko. Thank you for watching. Bye! Luto na ang atong kuan na siya, laga ra kay kuan man. Wala man tay pampaasin, nilaga ang ating ulam ngayon ulit. Nilagang yubabs.